Uy. Tangigi na yata. Tangigi, mga master. Maliit. Maliit. Maliit yung tangigi, mga master. Sa mga gustong umorder nito, ganitong klase pain, mga master, PM nyo lang ako. Available na yan sa Shopee, mga master.
Yan, mga master, napakalaking mahi-mahi. Yan yung pain ko, mga master. Ah, napakalaki. Sarapan. Sarapan, pangsigang. Ari amo. Oo, talaga naga-jumping, jumping, jelly, jelly. Ang laki. <laughs> Pahabol pa ay. Ayan, mga master, oh. <laughs> Dini, oh, ang karga sa kabila. Dini, oh. May nylon dyan ay. <laughs> Mas pala. Kaunti na lang ang nilaki niya doon sa dorado ay. <laughs> Yan, mga master, burangin. Kung tawagan niya dito sa amin, mga, yung lalaking dorado, mga master, mahi-mahi. Talagang, sus, kaya grabe na ang huli. Papaulala talaga.
Mga master, yellowfin ang kumain sa redback, mga master. Kaya pain ko, mga master, redback.
Yan, mga master. Maliit-liit lang ng konti doon sa kanina. What a nice. Very nice, very good. Yan oh, mga master, oh. Napakasarap inihaw niyan. Sigang ang ulo. Paksiw. Yan na, mga master. Ilapit mo maigi para hindi ka mahirapan. Napahirapan ka niyan. Huwag mong apigilin bigla pag yun na, bayaan mo siya nakaarya. <laughs> Ari, ikarga mo yan doon sa una. Yan. Basta pag alam mo marating na, ay ibitaw ang nylon. At tunay ng napakasakit. Burangin, mga master, mga lalaki, mga dorado. Talagang double hands ay. Ang laki ay, oh.
<laughs> May phobia na. Ikarga mo talaga doon yun sa ibabaw para makita mo. May phobia ka na, ano? Yan yung isang bagong bangka, mga master, oh. Si Pards, ang dami ng huli niyang mahi-mahi, mga master. Ilapit mo pa, ilapit mo pa, ilapit mo pa. <laughs> Yummy. Yan, mga master, napakaganda ng kulay. Big mahi-mahi, mga master. Check sa huli, mga master. Yan, oh. Yan, pakaraming dorado, mga master, yan. Nasa ilalim. Tapos ito, mga ito, puno na yan, mga master. Yan, mga master, oh. Full pack ng yellowfin. Itong isa, yellowfin. Yellowfin mahi-mahi, mga master, yan. Sulit ang paglaot pagkalipas ng bagyo.